Ang limpyo diha. Adto pa ta sa gawas. Kay magkuan pa ko diri, manghugas pa. Dagmay hugasan. Hugas pa ta. Sa morning. Hugas ta guys. Tapos buntag. Huhugas ng kinainan guys. Pag human ako hugas guys, paglabas ko, magwawalis ako. Pagkatapos magwawalis, mag-ano ako, mag magdala ko sa isang cellphone ko para it, masabay na ko og play ang mga video sa nagpunta sa bahay ko. Para nga ay hindi ko makaano. Shout out all vloggers sa White World. Shout out all followers and silent viewers. Ang mga followers ko, mga silent viewers ko, maraming salamat. Lalo na sa mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo guys. Love you all.
Solo lang ni inyo hang ka-vlogger. Shout out ko sa lahat ng vlogger sa White World. Shout out. All viewers and silent viewers. Hello. Yan, nagkusok-kusok aring kamay labahan kunti. Paita ning ato ang sinultihan ay. Magagwanta lang mo sa taon kay Bisaya ni inyong ka-vlogger. <laughs> Basta ako diri guys, di adiri. Nag-ano ko bago pa ko natapos og pagkuan ano. Hindi pa, mayroon pang iba. Hindi ko nakasabay kanina pagwalis sa labas kasi nag-ano, nagtalisik. Nagtalisik ganina sa labas. Hindi ko nakasabay pag-play sa mga videos nyo. Dito ako nang ano sa loob, dito ako nag-ano, nagwalis sa loob, nagpadagan sa inyong mga video. <laughs> Hindi madali. Hindi madali. Pero katong video kahapon akong post, dit doon pan ako nag-ano. Mayroon pa akong gi-play pero hindi ko pa na hindi ko pa napuntahan ang iyang channel. Kay gigamit pa nako ang karon nag-video ko. Salamat kay ninyo guys ha. Salamat jud kayo sa mga play-play ninyo guys. Wow, wala problema sa akin guys. Sinabi ko na. Huwag kayong mag-alala. Pag ako hindi ano, hindi tanaw ng akong video, never mind. Basta ako, pag nakita nako nga mga friends ko nandyan sa ano, sa vlog ko, hindi ko makatulog. Re-replyan kong maayos. Ang importante sa akin, makareply akong maayos. Ito lang. Basta shout out ko sa uh, lahat ng vlogger sa Whitey World. Shout out. All viewers and silent viewers. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo guys. Maraming maraming salamat. Salamat guys. Wahag lang ko sa inyo guys. Tanawa lang ko ninyo guys. Gatangsa ni Pirmi. Gatangsa ni si Maria Ansay. Maria Ansay Vlog. Sa mga bago pang nanonood, oh, ako si Maria Ansay Vlog. Basta sa lahat ng vlogger sa Whitey World, shout out. Shout out ko sa lahat ng vlogger sa Whitey World. Basta sa lahat na lang. Hindi natin maisa-isa. <laughs> Hindi ko maisa-isa. Basta tanan viewers, hello sa inyo mga friends ko nga nagpunta sa ano, YouTube ko. Maraming salamat. Maraming salamat. Maraming salamat everyone. Kaya ito lang ako nag-enjoy-enjoy. Okay. Sa labas walang maghawak sa video kasi ano, mayroong trabaho si tatay. Mayroong gitrabaho si tatay na ayaw niya bayad, biyaan.
Hindi ako maka-video. Ang anak ko hindi makakuan, mayroon trabaho sa anak ko. Sa dito na lang ako magtangsa-tangsa sa inyo guys. Basta shout out all vloggers sa White World, shout out na ako dire oh. Na ako dire sa abong labako, naglaba ako guys. Maglaba-laba kong konti. Para sa da ako video guys. Basta gusto lang ko magpakita sa inyo guys kay gusto ko magpasalamat sa inyo ba guys. Salamat kayo ha sa lahat ng vloggers sa White World. Salamat jud kayo ninyo ha. Basta sa lahat, salamat kayo. Shout out all vloggers sa White World, shout out. Sa lahat mga silent viewers, hello sa inyo mga followers ko, lalo na sa mga followers ko, maraming maraming salamat. Shout out sa inyo guys. Maraming salamat. God na lang magbalos sa inyo guys. Salamat, salamat. Pinansin ninyo ako. Maraming salamat. Maraming salamat kasi naglaba-laba ta ani kay bahalag magbalik-balik ni ako sinina basta limpyo. Okay ra gina ka. I kiss you everyone. Love you, love you, love you. Thank you, thank you, thank you for watching, watching my videos. Maraming salamat sa inyo guys. Salamat, salamat jud kaayo sa mga pagpunta ninyo sa bahay ko. Lalo na sa mga ano, nag-comment. Nag-comment ng mahaba. Naramdaman ko guys. Kapoy na guys. Parang pagod na guys. Pero naramdaman ko, tinulungan ninyo ako. Nag-comment kayo. Basta para sa akin guys, pag nakita ko nandyan kayo, pupuntahan ko kayo. Sabi sa ibang tao, anong ano, mga friend ko nga, eh, wala sila nag-vlog. Sabi niya, ikaw mag-play ka sa ilahang video, pero ang pangutana diha, ang video mo gi-play ba nila? Ang tubag ko ana guys, sina ang, ang answer ko ana guys, sabi ko, huwag mag-matter sa akin. The best nga ako, napuntahan ko silang maayos. <laughs> Napuntahan kong maayos, nasuklian ko silang maayos. Ito lang guys. No probs na guys. No probs sa shout out ko, all vloggers sa White World, shout out. Sa lahat ng mga ano vloggers sa White World, shout out. Naglaba-laba ko diri gamay, kunti lang. Kining kunti-kunti lang nilabahan ko guys. <laughs> Salamat kay ninyo sa punta-punta ninyo guys. Sa, sa labas guys, nagrarot-larot ko sa mga ano, damo doon, ano, sa mga agbatihan ko at saka ano, sa mga halaman ko. Pero hindi ako nag-video. Ang hirap naman maghawak kong video niya, mag ano, mag-ibot pa ko. Ay, sas ang hirap naman guys. <laughs> Mahirapan ako ano. Kaya magluto ako, ang hirap ng maghawak ng isang video, wala nang maghawak sa kaldero. <laughs> Magsugkay pa. Pero para lang may video ko. Oh, ito lang gawa-gawa ko guys. Para lang makita ninyo kung nag-unsa na kasi Maria Ansay Vlog. Ah. Mao ni si Maria Ansay Vlog.
Pero kanina guys, nag-exercise ko. Oh, blada, oh, bladi, oh, blada. Yan, mayroon pang isa. Basta ang daming sasayaw ko guys. Basta nagsasayaw ako guys. Nag-enjoy ako, nag-exercise ako. Basta, ala lang guys. Naglaba-laba lang ako diri. Para lang nga, ano, kaysa ano sa labas, ang dami ko nang gawa-gawa guys. Eh, ganina nag-ano ko, ganina nag-ano ko, nag, nag ano, nagtrapo ko sa ano, mga sahig na sa amin. Nag-ano, nagwalis ko, nag-play ko sa mga video. Ngayon, hindi pa natapos, eh, ginamit ko, kaya nag-ano sa ako, nag-video pa ako. <laughs> Hindi pa natapos. Pero na-play ko na. Pero isa, dalawa na lang. Pero iwan ko pag mayroon. Basta ako, hindi ko makatulog. Katong long video, nakaano na ako. Salamat, salamat, salamat kaayo. Salamat, salamat, salamat kaayo mga friends ko. Salamat sa tulong nyo. Maraming salamat, maraming salamat sa mga tulong nyo. Palaging nag-ano kong ngipin ko. Basta ako guys, ang ayaw sa akin, huwag kong mag-ano, katulad sa buhok ko, huwag kong magtina-tina sa buhok. Huwag kong magtina-tina kasi natural yan. Nature. <laughs> Basta nature na guys. Huwag kong magtina. Nya. Sa ano sad guys, sa, sa ano, kanang mga mayroon nag, ano, nag-deal diri sa amo ah, sabi niya, para pangpaganda, sabi ko, hindi naman ako, eh, wala na eh, gusto ko natural, walang gandang-ganda. Para makitaan ko na personal guys. Makaana sa mao, ito na siya oh. Kaya kung maganda-ganda tayo, abot sa personal, di naman ta mailhan. <laughs> Kanang di na ta maganda. Basta para sa akin, maayo lang kog lawas dire oh. Ganda ng loob ko. Nakapang-reply kong maayos, ganda.